Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon mga dekalibreng kandidata dito sa Miss Universe Philippines for twenty twenty-three. Sino-sino nga ba to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang bardagulan tayo dito ngayon sa Miss Universe Philippines for twenty twenty-three. Yes, nako talagang hindi na nga maawat ang mga kandidata na lumalahok ngayon dito sa Miss Universe Philippines for twenty twenty-three. At talaga namang masasabi ko, oh my God, matinding bardagulan talaga ang magaganap ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. Yes, di ba? Talaga lahat naman tayo ay naghihintay na para sa kanilang bardagulan. At exciting talaga ang competition ngayong taon na to dahil mga dekalibreng kandidata talaga ang mga nagjo-join ngayon dito sa Miss Universe Philippines. May mga former queen from national pageant and then meron din mga baguhan talaga na masasabi mo, oy, hindi mo rin pwede underestimate yung galing at lakas nila kasi talaga namang malakas talaga sila, di ba? So yon. So ngayon taon na to inaabangan natin dito sa Miss Universe Philippines kung ang mananalo nga ba dito ay former beauty queen from another pageant or mga baguhan na nakuha mula sa iba't ibang lugar. So yon, sino kaya ang ipapadala natin sa Mexico ngayon taon na to? Pero syempre, pag-usapan muna natin, sino nga ba yung mga kandidata na di kalibre na talagang kailangan mo siyang abangan at kailangan mo suportahan dahil iba talaga ang galaw ng mga kandidatang mababanggit natin ngayon. So, sino-sino ba to? Isa na sa mga nakikita ko na talagang, oh my God, pagdating sa kanyang communication skills, performance, at ganda, hindi magpapatalo ang pambato ng Miss Kananga twenty twenty-three Universe na si Natasha Jonas. Yes, talaga namang masasabi ko, oh my God, iba talaga ang dekalibre ng babaeng to. At alam ko na Meron talaga siyang pasabog na gagawin. Dark horse ang drama ni Natasha Jong dito sa competition na Miss Universe Philippines. At talaga namang masasabi ko, nagpi-prepared na siya ng <laughs> bonggang-bongga. Ganda, yes, bubuga talaga ang ganda ng pambato ng Kananga ngayong taon na to. And then, communication skills, magaling din sa communication skills itong si Natasha. And then, pagdating naman sa kanyang performance, ay talaga namang papalo at pumapalo naman talaga to ng bonggang-bongga, di ba? Kasi maraming beses na rin siya sumali sa Miss World Philippines, sa Binibining Pilipinas. Talaga naman yung performance niya, kung titignan mo, pasok sa banga. And then, ayun, titignan natin kung aariba nga siya ng bongga-bongga dito sa Miss Universe Philippines ngayong taon na to. May mga nagsasabi, si Natasha hindi naman nakapasok sa Binibining Pilipinas semifinalist. Ang alam ko, nakapasok siya eh. So ngayon, kung hindi man, hindi din naman natin pwede i-base kung ano ba ang naging performance niya sa Binibining Pilipinas kasi iba ang atake doon. So iba din yung atake dito sa Miss Universe Philippines. Isang halimbawa ko na sa inyo, si Zambales, di ba? Si Zambales na si C J Apiasa nung nakaraang taon, sumali dito sa, uh, tawag dito, Binibining Pilipinas, hindi nakapasok sa semifinals pero nag-first runner-up sa Miss Universe Philippines. So hindi mo pwede i-underestimate ang kakayahan ng isang kandidata ng ganun-ganun lang. Basta ang ako ang alam ko, basta magaling ang communication skills niyan at magaling yung team niyan, plus may ganda at mayroon talagang ibubuga sa competition, papalo yan ng bonggang-bongga, di ba? So yun, so abangan natin kung ano ang pasabog ni Natasha Jong dito sa competition ng Miss Universe Philippines. And then, isa din sa mga nakikita ko na makikipagbardagulan dito ay si Anita Rose Gomez ng Zambales. Yes! Isa din tong kalibreng kandidata. At grabe ang waistline ng lolo mo ha, nineteen lang. So, pagdating sa kanyang pasarela, talaga namang masasabi ko, iba talaga ang mga taga-Zambales. Parang ang perfect ng pasarela nila. At ganun din itong si, ano, si Anita. Dahil kapag tinignan mo din naman talaga rumampa to, iba din. Sumali na rin siya sa Miss Earth Philippines. And then, ayun, hindi lang siya pinalad din makapasok sa semifinals. So, ayun din yung sinasabi ng mga tao na kaya-kayang pantayan ni Anita Rose kung ano ang nagana, nagawa ni C J Apiasa dito sa Miss Universe Philippines. Kasi syempre, ang taas ng expectation sa kanya. Kasi last year, nag-first runner-up ang Zambales. So ngayon, ang tanong nun lahat, maka-first runner-up kaya si Anita Rose Gomez? Why not? Malay mo naman. Kung hindi first runner-up, pwede din naman second runner-up at pwede din talagang pumalo sa semifinals etong si Anita Rose Gomez. Kung ganda ang pag-uusapan, parang pinaghalong Samantha Bernardo at saka Liana Aduana ang beauty na meron itong si Anita Rose. Plus, nandoon din yung galawan niya talaga. Oh my God, iba din yung impact talaga. Nung nakita ko yung sashing ceremony niya, Sabi ko, nakaka-amaze din tong si Anita Rose, no? Talagang palaban din yung team niya. And then, tignan natin kung ano ang ipapakita niya sa Miss Universe Philippines. But for now, isa siya sa mga nakikita ko na pwede mo talagang abangan sa competition na to. Dahil, alam mo yun, yung, ito yung mga kandidata na hindi lang basta sila sasali dyan, magpapasabog yan ng bonggang-bongga. Yung alam mo na may gagawin silang eksena, di ba? And then, yung kandidata ang nakikita ko ay si, syempre si Cyrille Payumo. Iba din ang beauty ng merong itong pambato ng Pampanga ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. Si Cyrille Payumo, syempre galing na to sa Binibining Pilipinas at sa ibang pageant. At alam naman natin na talagang yung ganda na meron siya ay hindi mo din matatawaran. Isa siya sa mga masasabi kong pinakamagandang kandidata ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. Kung ganda ang hahanapin mo, syempre na kay Cyrille yon, fresh beauty talaga at younger <laughs> look talaga. So lahat ng photos niya nakikita ko, sabi ko, ang ganda-ganda ng mata ng babaeng to, ang ganda-ganda ng mukha, ang perfect ng mukha, perfect for the Mexico, di ba? Tangkad, yes, matangkad. And then kung paano gumalaw, panalo din. Mahaba ang mga bias. Gusto ko yung mga bias niya. Parang pag naglalakad siya, nakikita ko sa kanya si Charlene Gonzalez. Yes. And then, minsan naman kapag tinititigan mo siya ng matagal, nare-recognize ko si ano, Susmita Sen. <laughs> O, diba? Ayun yung nakikita ko sa kanya, Susmita Sen Beauty. So, tignan natin kung ano ang gagawin transformation o anong pasabog ni Cyrille Payumo dito sa competition na to. But isa siya sa mga masasabi ko, oy, don't underestimate Cyrille Payumo. Baka biglang ito ang manalo ng Miss Universe Philippines. Magulat tayong lahat. Kasi yung beauty niya kasi talagang sabi ko sa'yo, sobrang magnetic. Saka, grabe, ang ganda. Ang ganda talaga. So, kailangan lang niya talaga i-level up yung kanyang performance dahil doon ako medyo nakukulangan sa kanya. Parang ambitin lang niyang maglakad. Yung kumbaga parang hindi niya maipalo pa ng bonggang-bongga. Pero syempre, may panahon pa siya para i-improve to, di ba? Malay mo naman pagpasok niya sa Miss Universe Philippines, biglang pak! Oh, winner, di ba? And then, ayun, tingnan natin kung paano ito gagalaw ng bonggang-bongga dito sa competition ng Miss Universe Philippines. And then, of course, isa din sa mga nakikita ko na talagang medyo malakas din talaga dito sa competition na to, ang pambato ng Cebu. Yes, ang Cebuana Beauty na wala nang iba kundi si Chris Stephanie Hanson. Ay, panalo din ang beauty nito. Kumbaga, parang yung beauty na ino-offer niya dito, ito yung sinasabi ko na beauty queen na walang kupas. <laughs> Yung ganda, di ba? So, iba din ang pambato ng Cebu ngayon. Si Chris Stephanie Hanson ay isang kandidata dati sa Binibining Pilipinas na nag-title holder noong twenty fourteen, kung hindi ako nagkakamali. At nakuha niyang titulo dito sa Binibining Pilipinas ang Intercontinental at kung saan nag-second runner-up siya sa Miss Intercontinental, kung saan ang naging reigning queen nila doon Ang naging queen nila noon sa Miss Intercontinental ay si First Wang, o, di ba? And then ngayon, nandito siya sa Miss Universe Philippines para subukan uli ang kanyang galing pagdating sa mundo ng beauty pageant na talaga namang masasabi ko, oh my God, isa to sa mga na-excite ako, isa to sa mga parang, oh my, talagang kaabang-abang dito sa competition na to. Kasi syempre, iba yung caliber kasi ng isang Chris Stephanie Hanson eh. Palaban din to at hindi rin to basta-basta nagpapatalo sa competition. At ang hinihintay ko sa kanya, yung repackaging niya, kung ano ba yung ipapakita niyang bago sa atin. Kasi syempre, nakita na natin si Chris Stephanie Hanson na ganito ang kalibre. Pero ngayon, syempre, titignan natin kung magle-level up pa. Kung transition ang pag-uusapan, magaling dito si Chris Stephanie. Yung alam Pia Wurtzbach na tititig tapos biglang i-smile. Maganda kasi yung mga mata niya, maganda din yung mga ngiti niya. And then, maganda din yung move niya pag nagpapasarela na siya. So, yon yung communication skills niya, hindi ko masabi na pak na pak pero lumalaban. So, tignan natin kung ano ang pasabog niya. But possible, isa din sa mga talagang matinik na kandidata ngayong taon na to. At tignan natin kung paano siya makikipagbardagulan sa mga kapwa niya kandidata dito sa Miss Universe Philippines. Isa din sa mga nakikita kong kandidata, ang pambato ng Iloilo. Oh my God, yung pambato ng Iloilo, isa dito sa mga grabe. Sa ngayon pa lang gumagawa na talaga sila ng ingay. Very strong and powerful ang nakikita ko dito kay Alexie Brooks. And then talagang masasabi ko, impressive din ang kanyang communication skills. Kaya naman ang mga taga Iloilo ay naniniwala na hindi imposible na itong si Alexie talaga ang manalo ngayong taon na to. So ako naman, kung ako tatanungin mo, yes, possible na siya ang manalo talaga ngayon ng Miss Universe Philippines. At syempre, abangan natin kung ano ang pwede niyang ipakita at ipasabog dito sa Miss Universe Philippines ngayong taon na to. Basta isa siya sa mga matuturing kong strongest candidates, di ba? So, fresh beauty, and then tignan natin kung fresh beauty nga ba ang mananalo ngayong taon na to. Exciting to. And then, of course, isa din sa mga nakikita ko ang pambato ng Cainta, Rizal. Ito nga si Stacey Gabriel. Alam niyo, sa totoo lang, si Stacey, hindi mo ma-underestimate yung beauty niya eh. Kasi parang sabi ko nga, maliit lang siya, pero kapag tinignan mo, pak, pasabog. Grabe din yung ganda, grabe din yung eksena. At talaga namang masasabi ko, very confident siya pagdating sa kung paano niya ipipresent yung sarili niya nung press con. Nakita natin yon. Talaga sinuportahan din siya ng mga ibang beauty queen at nakakagulat din talaga yung energy na meron siya. Yung kumbaga, yung dedication niya dito talagang one hundred percent.
Kaya sabi ko, hindi mo rin pwede i-underestimate ang power nito ni Stacey Gabriel eh. So si Stacey, kapag tinitignan ko, nakikita ko sa kanya Abigail Arenas Beauty. Pwedeng sumabay yung ganda niya syempre sa mga magagandang kandidata kasi talagang hindi mo na matatawaran yung beauty na meron siya. Maliit pero pasabog talaga ang ganda. So I love yung beauty na meron siya at excited ako sa makikita ko sa ipapakita niyang pasabog. So yun yung inaabangan ko kung paano siya kakabog. Sa Binibining Pilipinas, kumabog to ng bonggang-bongga. Kaya sabi ko sa'yo, hindi mo din masasabi na iisang tabi mo siya basta-basta. Oh my God, no. Talagang masasabi mo na isa to sa mga makikipagpukpukan dito sa Miss Universe Philippines. Hindi na masasali yan kung alam niyang matatalo lang siya ng ganun-ganun lang. Siyempre may bala yan at may pasabog yan ng bonggang-bongga, di ba? So yan. And then, of course, syempre, isa din sa mga kaabang-abang ang pagbabalik ni Victoria Velasquez Vincent ng pambato ng Bacoor ngayong taon na to. Yes, Victoria Velasquez Vincent. Oh my God, syempre nagulat tayo na bigla siyang sumali dito ngayon sa Miss Universe Philippines na parang, oh, anong ginagawa mo dito? Pero kasi ito kasi si Victoria Velasquez Vincent, isa to sa mga masasabi ko na, oy, hindi mo pwede i-underestimate o isang tabi yung kanyang ganda ha. Kasi alam naman natin nung nakaraang laban niya dito sa Miss Universe Philippines ay pumalo to ng top five. So ngayon parang feeling ko babalik pa rin siya talaga dyan sa top five at pwede rin makasungkit ng corona, hindi natin alam. Tangkad, and then ganda ng katawan, at saka syempre ang galing nito pagdating sa communication skills. Ayan yung mga bala niya dito sa competition na to. Sabi ko nga, oh my God, maluloka ka talaga kung sino talaga yung aabot sa top five, sa top three. Pero isa si Victoria Velasquez Vincent ang pwedeng pumalo sa top three. Hindi mo po pwede sasabihin na, oy, tanggalin mo dyan si Victoria Velasquez Vincent, hindi mananalo yan. Oh, no. Ako isa sa mga nakikita ko na parang isa siya sa mga magpapasabog ngayon taon na to. Lalo na alam natin kung paano siya umatake. So, maaaring ili-level up niya talaga ng bonggang-bongga yung sarili niya dito sa competition na to. And then, ayun, abangan natin kung ano ang magiging eksena niya. Pero Victoria Velasquez Vincent, isa to sa mga maituturing kong pinakamalakas na kandidata ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. So, yon. Talagang masasabi ko naman na kaabang-abang talaga ang isang Victoria Velasquez Vincent sa kanyang pagbabalik. Diba? Kasi titignan mo dyan kung ano yung repackaging niya at kung ano ang ipapakita niya. Kasi syempre, nung last time na sumali siya, ganito. So, syempre may experience na siya. And then for sure, alam niya na kung paano i-level up yung sarili niya dahil syempre nakita niya na kung ano ang kulang niya nung nakaraan, kung saan ba siya kailangan pumalo ng bonggang-bongga. And then yun yung abangan natin. And then, of course, ang pambato ng Taguig na wala nang iba kundi si Chris McCary. Yes! Nako, isa pa to. Sobrang Pagdating sa communication skills, talaga namang hindi mo matatawaran yung galing din neto. And then, of course, well experienced pagdating sa pasarela, talaga namang masasabi mo yung performance niya, oh my God, kakabog talaga ng bonggang-bongga. And then, yung beauty na meron siya, eh, syempre gusto ko yung beauty niya. Sobrang sophisticated yung dating, sosyalan, and then nandoon din na masasabi mo na talagang pwede din itong maging Miss Universe Philippines <laughs> ngayong taon na to. Dahil may ino-offer na ganda, may ino-offer na tangkad, maalam Menorca Mercado talaga ang ino-offer na beauty niya. Actually, mas maganda pa nga siya kay Menorca Mercado eh, di ba? And then, of course, ando doon din na talagang inaabangan din natin yung repackaging na ipapakita niya. Well experienced pagdating sa entablado ng national at international. Minsan na siyang lumaban ng Mutya ng Pilipinas kung saan nag-title siya noong twenty ten. Lumaban din siya ng Binibining Pilipinas kung saan nag-title naman siya sa Binibining Pilipinas na Intercontinental. Both pageant ang pinuntahan ni Chris Step, uh, ni Chris McCary sa international pageant at kung saan nag-first runner-up siya noong twenty ten. And then, plus nandoon na, alam mo yon, grabe din yung caliber nito. Dahil isa siya sa mga pinadala natin sa top world, uh, sa top model of the world, di ba? So, na nag-top ten. Oh, sobrang panalo talaga. So, hindi imposible na maaaring si Chris Stephanie Hanson, de, uh, si Chris McCary ang magwagi ng Miss Universe Philippines for twenty twenty-four. So, ayun yung nakaka-excite sa kanya. And then, tingnan natin kung paano siya magpapasabog ng bonggang-bongga ngayong taon na to. So, repackaging din yung hinihintay ko sa kanya. And then, of course, Ahtisa Manalo. Ahtisa Manalo ang isa sa mga masasabi kong tinik sa lahat ng kandidata ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. At nakita naman natin na sobra din ang paghahanda niya ng <laughs> bonggang-bongga para sa kanyang laban dito sa Miss Universe Philippines. You cannot underestimate yung kakayahan ng isang Ahtisa Manalo. Minsan na niya tayo pinahanga ng bonggang-bongga pagdating sa entablado ng international pageant. At nakita naman natin kung paano naman lumaban ng isang Ahtisa Manalo. Very powerful, strong, at saka syempre masasabi ko na iba ang dekalibre ng Ahtisa Manalo. Yung determinasyon na meron siya, yun ang magpapanalo sa kanya dito sa competition na to. Syempre, naabangan natin kung paano nga ba siya maliligwak <laughs> ng mga ibang kandidata dahil syempre ibang kandidata naghahangad din talaga sila makuha ang corona at aware sila na isa sa mga pinakamalakas talagang kalaban nila ay si Ahtisa Manalo. Kaya naman si Ahtisa Manalo ay lalong nagpapalakas para sa kanyang compete dito sa Miss Universe Philippines. Nakikita Na natin ngayon pa lang yung kanyang determinasyon sa mga kanyang mga ginagawa. Maraming mga nagko-comments na, nako, ayaw namin kay Ahtisa, hindi naman gano'ng kakabog. Ayaw namin yung ginagawa ni Ahtisa. But wala kayong magagawa, hindi nyo makokontrol ang isang Ahtisa Manalo. Ako para sa akin na Ahtisa Manalo, kung experience sa pag-uusapan, wala na tayong pag-uusapan dyan dahil kayo mismo ay minsan na kayong humanga sa galawan ng isang Ahtisa Manalo at minsan na kayong bumilib sa kanya. So, alam ninyo kung gaano kalakas ang isang Ahtisa Manalo pagdating sa competition dahil alam ninyo mismo kung ano ang merong determinasyon ang isang Ahtisa Manalo sa kanyang laban. Pero syempre, tignan din natin kung paano niya ipapanalo tong compete niya dito sa Miss Universe Philippines kasi syempre talagang fifty-fifty, malaki yung pressure, pwedeng yes, pwedeng no. So, hindi natin alam. Tulad nga ng sinabi ko, pwede ang manalo dito ay dati ng reyna at well-experienced na pagdating sa international pageant. Maaari ding hindi, di ba? Dahil pwede din sa baguhan mapunta ang corona ng Miss Universe Philippines for twenty twenty-four. So, yon ang aabangan natin. Kung sino nga ba sa kanila ang tatanghaling bagong reyna natin para ilaban sa Miss Universe na kung saan gagawin sa Mexico. But kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman at chika mo at kung sino sa tingin mo ang magiging bagong next Miss Universe Philippines for twenty twenty-four. So yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.